Alamin naman natin kung uh, meron bang paggalaw sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Ngayon pong araw ng Lunes, si Luisa Erispe sa Detalye. Rise and Shine, Luisa.
Rise and Shine, Dayan, nandito ako ngayon sa Tandang Sora Market at samahan niyo akong alamin ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa umagang ito. Unahin na natin ang presyo ng gulay. Para sa ating gulay, ang kangkong, dahon ng sili, malunggay, pechay, pati ang talbos ng kamote, yan ay sampung piso lamang per tali. Para dito sa sayote, yan ay thirty-five pesos per kilo. Carrot, ninety pesos per kilo. Talong, eighty pesos per kilo. Sitaw, twenty pesos yan per tali. Luya, one hundred eighty to two hundred pesos per kilo. Kamatis, one hundred pesos per kilo. Bawang, one hundred twenty pesos per kilo. Sibuyas na pula, naku, nagmahal yan, yan ay one hundred ninety pesos na per kilo. At sibuyas na puti, one hundred pesos per kilo. Ate, kamusta? Bakit po parang nagmahal itong ating sibuyas pati kamatis?
Mahina kasi po yung supplier eh, kasi umuulan.
Ah, ayan, ayon nga sa ating mga tindera, bahagyang nagmahal ang presyo ng sibuyas at kamatis dahil yan sa supply o kakulangan ng supply dulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Para naman sa presyo ng baboy, ang ating baboy, ang liempo, yan ay three hundred thirty pesos per kilo. Kasim, three hundred ten pesos din per kilo. Pata, two hundred seventy pesos per kilo. At ribs, two hundred seventy pesos per kilo. Bahagya nga rin yan nagmahal. Nako, tanungin natin, kuya, bakit po medyo nagmahal yung ating presyo ng baboy?
Wala nang makuha eh. Wala nang makuha dito sa, sa atin dito. Puro tawid dagat na ngayon.
Mm-hmm. Bakit daw po parang nagkakaproblema tayo sa supply ng baboy? Dahil ba to dun sa mga A S F sa iba't ibang probinsya?
Hmm, dahil wala nang mga similya, wala nang mga pang, pang ano, mga nagbababa ng baboy para magkaroon ng similya. Wala na, wala na sila yung mga barako ba. Ganun.
Ayan, Dayan, base nga sa huling ulat ng Department of Agriculture, nasa labing tatlong probinsya, pero ilan-ilan naman bayan sa, sa mga probinsya na yon ang may A S F dito sa Pilipinas. Para naman sa presyo ng manok, ang presyo ng manok, ang buo, yan ay one hundred fifty pesos per kilo. Choice cut, one hundred fifty to one hundred seventy pesos per kilo. Dito naman sa seafood, ang fresh na fresh at buhay na buhay na tilapia dito sa Tandang Sora Market. Ang tilapia na yan ay one hundred thirty pesos per kilo. Bangus, yan ay one hundred sixty pesos per kilo. Meron din naman ditong bangus na boneless, yan ay isang daan lamang per peraso. Para naman dito sa iba pang seafood katulad ng crablet, etong crablet, yan ay three hundred pesos per kilo. Ang talakito, three hundred pesos per kilo, hasa-hasa, two hundred eighty pesos per kilo, kitam, three hundred twenty pesos per kilo, pusit, three hundred sixty pesos per kilo, at hipon, yan ay three hundred to four hundred pesos per kilo. At ayan, bago nga tayo magpaalam, meron tayong suggested ulam for the day. At ang ating suggested ulam for the day ay ang tinola. Ang tinola ay masustansya. Siyempre, malamig ang panahon ngayon. Masarap humigop ng mainit na sabaw. At siyempre, yan ay murang-mura dahil sa halagang two hundred o mahigit kumulang two hundred pesos ay mayroon ka ng ulam ngayong araw. At yan na muna ang pinakahuling balita mula rito sa Tandang Sora Market. Luisa Erispe para sa Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe. Si Aljo, gusto ata. Anong gusto mo?
Sa Bisaya, meron kaming tulang isda din.
Tinola.
Tinulang isda. Oh, meron yan. Anyway, sige. <laughs>
<laughs> O pwede, pwede ba? Inat yan po ang suggested ulam naman ni Aljo Bendijo <laughs> ngayong araw po.